Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bagong super team na nabuo ng New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang payag na nga po makipag-trade talk ang Atlanta Hawks sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrops sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ng NBA insider na si Adrian Wojnarowski ng ESPN, itinrade na nga daw po ng Brooklyn Nets si Mikal Bridges papunta sa New York Knicks, kapalit si Bojan Bogdanovic at sangkaterbang mga draft pick na binubuo ng apat na unprotected first round pick, isang protected first round pick, isang unprotected pick swap at isang second round pick. Yes, ganyan nga po kalaki ang binitawan ng Knicks para makuha lamang nila ang matagal na nga po nilang target. Pero sa kabila nga po niyan ay napaka worth it rin naman nga po ito para sa kanilang team. Gayong literal na nakabuo na nga po sila ng isang legit na bago at mas malakas na lineup na bubuuhin ng Villanova Boys na kinabibilangan nila Mikal Bridges, Jalen Brunson, Donte DiVincenzo at si Josh Hart na agad-agad rin naman nga po nag-usap-usap matapos ang ginawang trade ngayong araw ng New York Knicks. Ika nga'y hindi na nga po talaga sila makapaghintay pa na magsama-sama sa loob ng court sa susunod na season. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay sasama na rin naman nga po sila sa lineup ni Julius Randle at maging si OG Anunoby. Kaya sigurado nga po na magiging mas malalim ang kanilang lineup at mas magiging competitive nga po sila sa Eastern Conference, kung saan meron na nga po silang malaking tsansa na talunin ng ating defending champions na Boston Celtics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang payag na nga na pong makipag-trade talk ang Atlanta Hawks sa Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na malaki na nga na po ang pressure na hawak ngayon ng front office ng Lakers since kailangan na nga po talaga sila na gumawa ng pagbabago sa kanilang lineup ngayong off-season. Yes, kailangan na nga po sila maging agresibo at naniniwala nga po ito na si Dejounte Murray nga na po ang pinakanaungunang superstar ngayon sa listahan ng kanilang mga target na makuha sa lalong madaling panahon. Mismong si Murray na rin naman nga po ang nagpahiwatig na gusto nga po niyang sumali sa Lakers ngayong off-season. Ngunit syempre bago pa man nga po nila ito makuha, ay kailangan muna nga po ng Lakers na mag-offer ng trade package na siguradong hindi tatanggihan ng Atlanta Hawks. At sa kabutihang palad na naman nga po mga katrops, ay may lumabas na nga pong balita mula kay Jake Fischer na willing na nga po ang front office ng Hawks na makinig sa mga i-offer nga po sa kanila ng Los Angeles Lakers. Bukod rin nga po sa Lakers ay makikinig rin naman nga po ang kanilang team sa mga i-offer nga po na trade package ng Phoenix Suns at New Orleans Pelicans. Kaya kailangan nga po talaga ng Lakers na galingan sa pag-offer sa Atlanta Hawks upang sa ganon ay sila nga po ang makakuha either kay Dejounte Murray o di kay si Trae Young.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.